Ano ang sinasabi nito tungkol sa ating politika kapag ang isang kingmaker na tumulong sa pagpili ng isang pangulo ay itinapon na ngayon bilang isang nakalimutang relic? Ang dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson, na minsan ay isa sa pinakamabangis na kaalyado ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ay naghulog ng isang political bombshell. Tapos na siya sa mga Marcos at hindi siya umimik. Marami akong natulungan, lalo na sa mga mayor, pero nakalimutan nila ako, Singson said, describing how he was sidelined after the twenty twenty-two campaign. Sa isang masakit na pahayag, inihalintulad pa niya si Marcos Junior sa isang taong may Alzheimer's. After the election, parang may Alzheimer's si Bongbong, ni hindi na niya ako nakilala. Ito ay hindi lamang isang personal na pagbagsak. Ito ay isang bali na maaaring yumanig sa pundasyon ng tinatawag na Solid North, isang bloke ng pagboto na matagal nang tinitingnan bilang tapat sa dinastiyang Marcos. I-unpack natin ang ibig sabihin nito. Ang impluwensya ni Singson sa Northern Luzon, partikular sa mga mayor, ay kritikal sa pagpapakilos ng mga boto para kay Marcos Junior noong twenty twenty-two. Ngunit sa halip na kilalanin, sinabi ni Singson na siya ay isinara. Ang kanyang mga panukala ay hindi pinansin, ang kanyang mga pagtatangka na makipagkita sa Pangulo ay hindi nasagot. Para sa isang batikang personalidad sa politika tulad niya, ito ay hindi lamang tungkol sa pagmamataas. Ito ay tungkol sa mga nasirang pangako sa isang sistema kung saan ang katapatan ay kadalasang transactional. Ngayon, mabilis siyang lumiko. Idineklara ni Singson ang kanyang suporta kay Vice President Sara Duterte sa twenty twenty-eight presidential race. At habang hindi pa formal na inihayag ni Duterte ang kanyang kandidatura, tumutugon na siya sa suporta ni Singson. Mula sa The Hague, sinabi niya, isang disenteng tao na may prinsipyo. Ito ay isang kilos ng paggalang sa isa't isa at marahil ang simula ng isang realignment. Kaya ano ang ibig sabihin ng pagbabagong ito para kay Pangulong Marcos Junior? Sa una, ito ay nagpapahiwatig ng potensyal na pagguho sa kanyang hilagang base. Kung si Singson, na nakakaalam sa pulso ng politika ng rehiyon, ay maaaring lumipat ng panig, ang iba ay maaaring sumunod. Ang mga bitak sa tinatawag na Solid North ay maaaring lumalim na nagpapakita ng isang katotohanan na hindi natin madalas sabihin ng malakas. Ang block ba na ito ay pinagsasama-sama ng tunay na katapatan o ito ba ay binuo lamang sa pera, kapangyarihan at politika ng dinastiya? Nagbigay ng sukat na tugon si Senator Imee Marcos, kapatid ng Pangulo. Kami ay nagpapasalamat sa kanyang nakaraang tulong at hindi namin ito makakalimutan, sabi niya.
Ngunit sa likod ng diplomatikong tono na iyon, malinaw ang mensahe. Ito ay isang pampulitikang sugat na nangangailangan ng pagpapagaling. Ang episode na ito ay naglalabas din ng mas malalaking katanungan. Gaano katatag ang mga alyansang politikal sa Pilipinas? Kapag ang katapatan ay nasusukat sa mga posisyong ipinagkaloob at mga proyektong naaprubahan, ang anumang alyansa ay mapagkakatiwalaang magtatagal? O natigil ba tayo sa isang ikot kung saan tuwing tatlo o anim na taon ang suporta ay nagbabago sa hangin ng pagkakataon? Ang pagbagsak ni Singson ay maaaring tila isang isolated spot, ngunit ito ay higit pa doon. Sinasalamin nito ang kahinaan ng isang sistemang pampulitika na nagbibigay ng gantimpala sa pagiging malapit sa mga prinsipyo. At para sa Administrasyong Marcos, tatlong taon pa lang sa termino nito, isa na itong warning shot. Samantala, lumalakas ang kampo ng Duterte. Kahit sa gitna ng mga banta ng impeachment at pagbibitiw sa gabinete, patuloy na pinatitibay ni Sara Duterte ang kanyang base. Sa suporta ni Singson, hindi lamang siya nakakakuha ng isang batikang kaalyado, ngunit access sa isang malawak na network ng mga lokal na pinuno. Ito ay isang madiskarteng panalo. Para sa publiko, lalo na sa mga batang botante at mga unang beses na botante, ang sandaling ito ay mahalaga. Isang paalala na itanong, kanino ba talaga ang ating mga pinuno? Ang kanilang mga kaalyado, ang kanilang pamana, o ang mga tao? To pay the P larig tungkol kay Chavit Singson ni Bongbong Marcos or Sara Duterte. Ito ay tungkol sa uri ng politika na tinatanggap natin at sa uri na nararapat sa atin. Kung nakita mo itong breakdown eye-opening, tulungan kaming ipakalat ang salita. Like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero. Salamat sa aming mga bagong subscriber at sa lahat ng nanood ng video na ito. Panatilihing tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.